Alam nyo ba na tatlong bata ang namamatay kada araw dahil sa road crashes sa bansa ayon sa datos ng Philippine Statistics Authority? Sa Pangasinan, isang batang tumatawid sa kalye ang tumilapon matapos masagasaan ng isang sasakyan. Makaligtas kaya siya mula sa bingit ng kamatayan?
Laban lang.
Sa Romblon, agaw buhay naman ang isang paslit matapos ding masagasaan ng isang motorsiklo. Paano ito sinapit ng biktima?
Kawawa naman yung bata. Nasagasaan ng tren, lasog na lasog.
At sa Maynila, nagkagulo ang ilang residente matapos mahagip ng tren ang isang batang naglalaro. Ngayong pwede nang lumabas ang mga bata, paano nga ba masisiguro ang kanilang kaligtasan sa kalsada?
May twelve, twenty twenty-two, alas diyes ng umaga, nakuha na ng closed-circuit television camera o C C T V ang dalawang batang ito na naglalakad sa gilid ng kalsada. Makikita sa video ang pagtawid ng dalawang bata nang biglang ang batang babae sa video tumilapon sa lakas ng pagbangga ng sasakyan. Makaligtas kaya ang paslit?
Kawawa naman yung bata. Nasagasaan ng tren, lasog na lasog.
Sa Maynila naman, makikita sa cellphone video na ito ang kalunos-lunos na sinapit ng isang batang lalaki matapos masagasaan ng tren. Sa lakas ng pagbangga, nahati ang katawan ng bata. Ano ang kwento sa likod ng aksidente?
Laban lang.
Ang dalawang taong gulang naman na batang ito sa Romblon, malubha ang sitwasyon at nag-aagaw buhay matapos masagasaan ng isang motorsiklo. Ngayong pwede na lumabas sa mga bata, paano sila mapoprotektahan mula sa mga aksidente sa lansangan? Sa C C T V footage na ito noong May twelve sa Alcala, Pangasinan, makikitang naglalakad ang dalawang batang ito sa gilid ng kalsada. Magkahawak kamay na tumuwid ang dalawang bata, pero pagdating sa gitna ng kalsada, ang isa sa mga bata nasa pool ng isang itim na sasakyan. Sa lakas ng impact, tumilapon ang biktima ng mahigit walong metro. Masagip kaya ang bata mula sa bingit ng kamatayan?
Dito sa R one Medical Center sa Dagupan, Pangasinan namin naabutan ang siyam na taong gulang na si Alice, hindi niya tunay na pangalan. Nagtamo ang bata ng fracture sa kanyang pelvic area. Puno rin siya ng sugat at gasgas sa katawan. Kwento ng nanay ni Alice na si Cory, wala silang mag-asawa sa bahay nang mangyari ang aksidente.
Inasikaso namin yung papers nung biyanan ko kasi la- magla-last night na siya. So, ililibing na siya by May twelve. Pero yung anak ko, iniwan ko siya sa bahay. So, andun siya. Tapos maraming relatives na nandun. So, kampante ako na may titingin sa kanya.
Bibili lang daw dapat sa tindahan sa kabilang kalsada si Alice matapos makapulot ng sampung piso.
So, nung napulot niya daw yung ten pesos, sabi niya, ibibigay daw niya dun, bibili daw ng soft drinks, tapos ibibigay daw dun sa kapatid.
Isa sa mga nagsugod sa ospital sa bata ang kanyang tiyuhin na si Jeric na nakatira sa gilid ng kalsada.
May tumunog na bangga yata. Kala namin kung ano. Tapos nung pagkalabas namin, yun, bata pala. Sabi ko parang wala na, sabi ko kasi mukha na nung nauna. Tapos syempre, sobrang lakas niya, eh, sobrang impact. Kasi nung pupulutin ko na, talagang duguan na. Tapos yung sa bibig niya, dugo-dugo na.
Sa emergency room na ng ospital, naabutan ni na Cory ang anak.
Pagpasok ko po dun sa E R, umiiyak po siya kasi ang dami niyang sugat. May sugat po siya dun sa noo, nagdudugo, malaki. And then, ang dami niyang mga bruises, ang dami niyang mga gasgas.
Ang pangyayaring ito, malaki raw ang aral para sa kanila.
Dapat lagi may kasamang adult. Lalo na doon sa mga nakatira sa malapit sa highway, huwag nilang papabayaan yung mga anak nila na lumalabas o bibili. So mag- mag-stock na sila ng pagkain kung ano para hindi na nila uutusan yung mga anak nila.
Patuloy ang pagpapagaling ni Alice sa ngayon.
Under observation daw po siya, sabi ng doctor. Pero hindi pa rin po siya pwedeng maglakad, hindi siya mag, pwedeng mag, ano, ng weight sa lower part ng body niya.
Nagdesisyon din sina Cory na makipag-areglo sa taong nakabangga sa anak. Ang bata namang ito sa Santa Cruz, Maynila. Agad binawian ng buhay matapos masagasaan ng tren.
Kawawa naman yung bata. Nasagasaan ng tren, lasog na lasog.
Sa cellphone video na ito, nakuha noong April twelve, twenty twenty-two.
Yan nga pa.
Makikita ang ilang otoridad na isa-isang pinupulot ang bahagi ng katawan ng batang kilala lamang sa tawag na Ahmad.
Lumalabas na walang kasamang pamilya sa lansangan ng paslit na may problema raw sa pandinig.
Dito nangyari ang insidente nung nakaraang buwan. Makikita natin na meron namang bakod. Pero may mga lugar dito na wala. Kaya doon nakakapasok ang mga bata para maglaro sa gilid ng riles ng tren.
Kwento ng ilang mga saksi, bago ang aksidente, naglalaro lang daw sa may riles ng tren si Ahmad kasama ang dalawang bata. Hanggang ngayon ay hindi pa rin alam ang tunay na pagkakakilanlan ni Ahmad.
Hanggang ngayon wala pang nagkiklaim na kamag-anak, wala nang magulang. Sabi ng kalaro niya, eh, lumayas daw siya sa bahay nila dahil sinasaktan daw ng magulang.
Sagasaan yung bata ng train.
Yung po bang nagpapatakbo ng tren ay ano naging aksyon ng pulis? Kinasuhan po ba?
Hanggang ngayon kasi hinihintay natin yung death certificate niya, so para masampahan natin ng reckless imprudence resulting to homicide. Mas paigtingin pa natin yung pagbabantay ng mga ng riles, yung mga dumadaan. Pero kailangan i-assist ng mabuti ng mga, mga bantay dito.
Dinala sa Cruz Funeral ang bangkay ni Ahmad, pero dahil walang kumukuha sa bangkay, ipinalibing na lang ito ng punerarya.
Laban lang.
Sa video namang ito nakuha sa isang ospital sa Romblon, makikita ang kritikal na kalagayan ni Loan, dalawang taong gulang. Nasagasaan si Loan habang tumatawid sa kalsada papunta sa tindahan. Nagtamo ng bone fracture ang bata at kailangan dalhin sa Maynila para matingnan ng espesyalista.
Kaya ina nimo.
Kailangan daw nila ngayon ng tulong para sa gamutan ng bata. Ang road traffic injury, itinuturing na isa sa mga madalas na dahilan ng pagkamatay ng tao sa buong mundo. Umaabot sa one point three five na milyong tao sa buong mundo ang namamatay dahil dito. Sa Pilipinas, tatlong bata naman ang namamatay kada araw dahil sa mga aksidente sa kalsada.
There are maraming factors na kinukonsider natin bakit napaka-vulnerable sila, lalo na pagdating sa kalsada. Number one, maliliit kasi sila or maliit in size. In terms of visibility, hindi ganun kalaking makita sila. Hindi sila aware, or should I say, less or lack of education or learning exposure. Reality outside the, their house in schools, tipong na, nagkaka, nawawalan tayo ng suporta or learning in that activity.
Ayon sa pag-aaral ng National Center for Transportation Studies, ang mga aksidenteng katulad ng nangyari kay Alice, Amad at Loan, maaari naman daw maiwasan.
Ang road safety does not only include pedestrian and parent of a pedestrian. Alam mo, involved dito ang sasakyan, gumawa ng sasakyan kasi may safety features yan eh. Yung nagda-drive, okay, yung naglalagay ng signages. Road safety is a shared responsibility. Everyone must participate in this responsibility.
Makakatulong din siguro yung mga ano natin, uh, local government, mga barangay natin.
Mm-mm.
Siguro uh, pwede silang tumulong.
Tsaka sa mga magulang din, ano?
Yes po, uh, importante po yan.
Magulang, no?
Siyempre, yung magulang, dapat binabantayan yung mga anak nila.
Minsan ang inilunsad ng UNICEF ang Child Road Safety Program sa Pilipinas para maiwasan ang mga aksidente sa kalsada. Kasama sa programang ito ang tinatawag na Road Safety Awareness, Child Responsive Urban Planning, tulad ng paglalagay ng mga tulay sa kalsada.
Kawawa naman yung bata. Nasagasaan ng tren, lasog na lasog. Laban lang.
Ang kaligtasan ng mga bata mula sa disgrasya, hindi lang solong responsibilidad ng mga magulang. Ang komunidad at mga otoridad may parte ring dapat gampanan para ang mga kabataan manatiling ligtas habang nasa labas ng kanilang tahanan.
Sabi nga nila, good food, good mood. Ngayong marami sa atin ang nakararanas ng stress dahil sa pandemya, trabaho at iba pang rason. May mga lugar at kainan kaming binisita na pwede raw magtanggal ng lungkot at nega vibes. Ano-anong pagkain nga ba ang pwedeng makatulong sa ating mental health? Nandito tayo sa isang coffee shop and restaurant dito sa Angono, Rizal. Tapos ang style daw nila dito ay maliban sa masarap na pagkain, nag-o-offer sila ng isang atmosphere at environment na nakaka-relax habang tumatambay ka, habang kumakain ka. Beef tapa, nachos at beef budbud. Yan daw ang top food picks sa restaurant na ito. Habang cold brew, Vietnamese coffee at hazelnut with rock salt and cheese ang specialty drinks ng kanilang coffee shop. Sa halagang ninety hanggang one hundred pesos, may masarap na inumin ka na. Unli tambay ka pa sa garden-inspired cafe restaurant na ito.
Yes.
Ang ganda naman dito nga naman.
Yes.
Marami ba nagsasabing customer?
Oo, madami nagsasabi. So, ito yung ano, akala nila mahal pero hindi.
Simula kailan to?
twenty sixteen, unti-unti nag-a-add kami hanggang, ayun, nagkaroon kami coffee shop, K T V room, library, gallery. So, talagang inuunti-unti namin yung pag-add. Open for everyone. Talagang literal na everyone, pangmasa talaga.
Para kay Marge, mahalagang mabigyan nila ng safe space ang kanilang customers, lalo na ngayong panahon ng pandemya. Sa pandemic ngayon, parang importante yung mga ganitong spaces, no?
Oo, very important siya ngayong pandemic talaga. Lalo na ngayon, parang gusto ng mga tao, ah, lumalabas sila lagi. Parang gigil sila ngayon to ano, after two years na nakastock, talagang gusto nila lumalabas.
Ang ganda naman nito. Totoong grapes?
Yes, totoong grapes yan. So minsan, lalo na pag malamig yung panahon, nag-aano sila, nagbubunga na siya.
Oo. Perfect atmosphere at ambiance, pero ang food kaya, papasa rin? Sabi nila, malaking porsyento sa dining out experience mo, hindi lang kung gaano kasarap yung pagkain, kundi kung gaano ba kaganda yung ambience at saka yung atmosphere nung kakainan mo o kaya iinuman mo ng kape. And I think dito sa lugar na to, you have both. Although titikman ko pa lang. Mm. Ito yung kanilang Spanish latte. Tapos sarili daw nila tong ano, timpla. And it's good. I'm a coffee drinker. Hindi siya masyadong matamis. Sakto lang yung tamis niya. Tapos pinakamasarap, di ba, ipipair mo yung coffee with pastry o kaya cake. Tapos, ang sabi nila, yung cake daw nila is locally sourced. So, dito lang, may local baker na nagsusupply sa kanila ng coffee. Mm. Perfect. When you have good coffee and you have a good slice of cake, para ka ring nagre-recharge. At bilang applied art teacher at naniniwala siyang art feeds the soul, naglagay si Marge ng isang art gallery sa taas ng kanyang coffee shop. For sale ba to?
No, actually it's a personal collection. Tas ang dami niya na kasi.
Ah, collection!
So yung iba, dinidisplay ko na yung iba sa students ko. Like this one, meron ako rendering class. Yung iba naiwan sa akin. So sabi ko, oh, yung artwork so, dito na lang sa akin yan, ha?
And be surrounded with artwork.
Yeah.
The White House, kung tawagin ang restaurant na ito sa tuktok ng Antipolo City. Ang dinarayo ng mga tao rito ang breathtaking view ng Metro Manila.
At para sa isa sa mga may-ari na si Mela Toribio, sinisiguro nilang worth it ang pag-akyat ng kanilang customers. Ang kanilang best sellers, bangus belly with teriyaki sauce, seafood pesto pasta, veggie pizza, at chicken wings. Meron din silang special drinks and coffee na pwede mong inumin habang nakatanaw sa city lights.
Our advocacy, again, as we want to share the nice view, we want also people to come back and to enjoy it with their family. Yung aura dito kasi, stress, parang nawa, nare-relieve yung stress mo, tsaka yung aura niya, you can always see love around the area.
Para sa dating couple na sina Sheila at Harvey, perfect ang lugar na ito para sa tulad nilang gustong mag-unwind pagkatapos ng maghapong trabaho.
I love overlooking areas. Same din sa kanya. So, tinry ko din naman na dalhin siya dito. It's pandemic, so kailangan mo mag-burn, ah, sa sobrang burnout mo, kailangan mo mag-relax.
Maganda na yung view sa likod, tapos ang ganda, masarap yung food, ang ganda ng serving, tapos kasama mo pa yung gusto mong kasama. Well, sobrang nakakawala siya ng stress, nakakawala ng pagod.
Sa gitna ng palayan naman sa Bulacan, sinong mag-aakala na isang coffee shop na may library ang pwede mong tambayan? Nitong pandemic lang binuksan ni Edison ang kanyang Library Cafe. Ang kanyang advocacy, ibalik sa mga tao ang hilig sa pagbabasa.
Kasi since ng pandemic, purong gina, usually nasa T V lang tayo nakatingin eh. So since sarado yung mall, wala kang mabasang iba. So parang yung tao na-refresh sa, sa libro. Nagsimula ito two years ago nung nag-pandemic. So supplier ako ng mga books sa ibang bookstore sa Manila. And then since nagsarado yung mga mall, natambak sa akin yung mga books. So wala akong mapaglagyan. So meron kaming lote na bakante. So ginawa kong warehouse. Minsan naisip ko parang walang kakainin yung mga tao, saan magkakape? Sinamahan ko ng food and coffee.
Ang mga pagkain at inumin na ino-offer ni Edison, swak na swak sa bulsa. Sa halagang one hundred fifty to two hundred pesos, pwede mo nang matikman ang kanilang burger, cheese quesadilla, mojos, at garlic shrimp pasta. Ayon sa mga pag-aaral, isa ang cheese o keso sa mga pagkaing nakatutulong na pagandahin ang ating mood. Nagbibigay kasi ito sa atin ng serotonin na isa sa mga happy hormone. Kaya sa cheesiness pa lang ng mga ito, tiyak, mahahappy ka na. Ternuhan mo pa ng milk tea, perfect relaxation time with a full view ng berdeng bukirin dito.
Para sa psychiatrist na si Doc Joan Rifariel, malaking tulong ang magandang ambiance para sa ating mental wellness at mental health.
Marami daw kasi ngayon na nagkaroon ng anxiety, lalo na nung nagkaroon ng pandemya.
Yes. Mhm.
Kung ikaw ba'y lalabas, lalo ngayong pinapayagan na, nakakatulong ba kung yung lugar na pupuntahan mo, eh, ganito yung ambience?
Yes. Mhm. Yes, yung the uh, very green, maraming trees, maraming puno, maraming plants. In fact, Maki, ang ang green is very um, good siya for the eyesight kasi ito yung color na which is hindi hirap ang ating brain to analyze it. Uh, ang recommended nila to avoid Zoom fatigue, uh, dapat uh, every twenty minutes to look twenty feet away. Mas maganda kung green. Kasi nga ang green, hindi niya kailangan ng mental calories to analyze it. Ano siya, it's something relaxing, calming sa ating brain cells.
Pagdating naman sa mga pagkain, may mga paalala rin si Doc Joan tungkol sa mga dapat kainin at dapat iwasan.
May mga kinakain ba tayo na may epekto sa mood natin, sa general outlook natin sa buhay?
Mhm. Yes! Scientifically, so evidence-based tayo, merong connection ang mind and our gut. Fish is very important kasi yung fish, ano sila, eh, rich in omega three. Sila yung healthy, healthy fats. And other forms of food which is good for our mood would include green and leafy vegetables na yung fresh. Avoid anything na processed, like processed meat,
At para naman sa mga paborito nating desserts, kape at milk tea, ang payo ni Doc dapat in moderation.
any form of refined sugar, hindi siya good kasi ang binibigay lang niya is the temporary na sugar rush.
Sa pag-aaral na ginawa ng Philippine W H O Special Initiative for Mental Health, noong twenty twenty, nasa three point six million Filipinos ang nakakaranas ng mental at neurological disorders. At pagpasok daw ng pandemya, tinataya ng mga eksperto na dumoble ang bilang na ito. Kaya naman ngayong pwede nang lumabas, mahalagang tandaan na ang ating mental health ay kasing halaga ng pisikal na kalusugan. Kaya makatutulong sa ating sarili na tumigil sandali, lumanghap ng sariwang hangin at tumikim ng masustansyang pagkain. Ako si Maki Pulido at ito ang Reporter's Notebook.
Perfect.